Guys, hello, hello po sa ating lahat at sana po tayo ay nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito. So, batiin na po muna natin ang mga kababayan natin dyan ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. So yun, hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na nakalaya na po si Leila de Lima. So, huwag po tayo magbulag-bulagan at magbingi-bingihan. So, paano po siya nakalaya? Nagpiyansa. So, bakit po siya nakapagpiyansa? Ay hindi po lingid sa ating kaalaman na hindi po pwedeng magpiyansa ang taong nagkasala at talagang malaki po ang pagkakasala niya sa batas. So, ano pong ibig sabihin nito? Yung mga matibay na ebidensya sa kanya ay nawawala na sa katinuan. At yung mga ibig ko sabihin po, nawawala na sa katinuan, yung mga nagtistigo at nanumpa sa hukuman at nagsasabi ng pawang katotohanan at hindi naman po lingid sa ating kaalaman na totoong totoo po talaga ang mga ebidensya, di ba? At marami po sa kanila ang nagsabi at mayroon pa nga po dyan na talagang pinatunayan na ilang bisis na nagdadala ng pera sa bahay ni Leila de Lima dyan sa Parañaque. At marami pa po mga ebidensya na talagang napatunayan. So ano na po ang nangyayari sa ating bansa ngayon? Paano na lang po yung mga maliliit nating kababayan? Example na lang po, kung napanood nyo po at napanood nyo sa balita, yung taong pobre pumitas ng mangga, ay yung puno ng mangga ay naandun sa kabilang luti at iba ang may-ari ay mayaman. Itong pobre ay nasa kanyang bakuran kasi yung puno ng mangga ay nakahilig doon sa sa luti ng pobre. So pumitas yung pobre, eh nakahilig sa kanyang ano eh. So nakulong po yung taong yan. Kita nyo naman po ang impluwensya ngayon ng mga mayayaman, ng mga oligarchs. Naghahari-harian na naman po ang mga oligarchs. At ayan nga po, oligarchs yan, si Leila de Lima.
'Di ba? Yan ang hari ng droga, queen ng droga. Ngayon, napakalaki pong kasalanan yan. Droga yan. Sinisira niyan ang mga kinabukasan ng ating mga kabataan, ng ating henerasyon. Papaano na lang po yung magiging future ng anak ng anak natin sa susunod na henerasyon kung ang taong mga ganyan ay makakalaya? So ano, protektado niya po ang mga drug lords nun. Ngayon po sa panahon ni Pangulong BBM, ayan, nakalaya na po siya. Ano na pong nangyayari sa ating mga nakaupo sa gobyerno? Sana naman po yung mga nakaupo dyan sa gobyerno ay magtrabaho naman po kayo ng maayos. Kaya po kayo nakaupo dyan dahil ang tungkulin niyo po ay pangalagaan ng ating bansa at panatilihing mapayapa. Diba? Grabe. Napaka talamak na naman po ang droga dyan sa atin. Hindi ka na naman makalakad ng payapa at hindi nangangamba at hindi natatakot. Dati sa panahon ni Pangulong Duterte, makakalakad ka, tahimik na. Alas 11 pa lang, tahimik na, walang nakatambay. Ang mga pulis nagtatrabaho ng maayos. Bakit nagtatrabaho ng maayos? Dahil protektado ng presidente ni Pangulong Duterte. Basta't magtrabaho ka ng maayos. Diba? Hindi natatakot ang mga pulis sa mga mayayamang abusado sa kapangyarihan dahil sila'y mayaman. Ay ngayon, takot na naman ang mga pulis dahil ano, hindi sila protektado ng gobyerno. Grabe. Ay yung mga kapulisan natin dyan, tatapyasin na naman yung mga benepisyo nila. Grabe. Grabe ang nangyayari ngayon dyan sa ating bansa. Kawawa po ako. Kawawa po tayo. Mga kawawa po ang mga maliliit nating kababayan. Dahil nasayang po ang mga sinimulan ng ating former President Duterte. Tingnan nyo naman po ngayon, talamak na naman mga droga, krimen, patayan. Diyos ko. Lantara na po, lantara na naman. Ay, ano na po mangyayari dyan? Grabe. Pilit po nilang sinisiraan ang mga Duterte. Ngayon, binitawan na napakagaling po talaga ng ating Vice President. Yan po ang tunay na leader. Hinayaan niya po. Hindi na niya pinilit yung confidential funds nila. Yun nga pong mga congressman, mayroong budget. Congressman yan. Ay ano pa po yung mga Vice President? Pangalawa sa pinakamataas na nanunungkulan sa ating bansa. Hindi mo bibigyan ng budget.
Diyos ko, alam nila kasi yung budget na ginagamit ni Sara Duterte ay para puksain yung mga NPA na inaakit yung mga kabataan nating maging NPA. Sumapi sa kanila. Yun ang gustong maano ni Sara Duterte, matuldo ka na. Ay ngayon, hindi sila pumapayag. Ano ba naman yan, mga nasa kamarang yan? Yan, mga may mga budget po yan. Milyon-milyon, bilyon. Ay mga congressman lang yan. Di ba? Ay ano pa ba yung mga ating vice president? Dapat po may budget yan. Usuwa yun. Dahil sa kagigilan ko po, napapunta na po tayo kay Vice President Sara Duterte. Nag-iisang mga Duterte lang talaga ang may tapang at malasakit sa ating mga bansa at sa ating mamamayan. Inuuna ang kapakanan ng ating mamamayang maliliit. Di ba? Walang sa mga Duterte, walang mayaman-mayaman. Basta pantay-pantay lahat. Ay ngayon, ano na po, naghahari-harian na po ang mga oligarchs dahil ayan, nakalaya na po si Leila de Lima. Magluluto na naman ng shabu yan. Di ba? <laughs> Grabe, marami pong sinirang kabataan yan. Dahil sa pagluluto ng sabon yan, ng shabu. At protektado niya po ang mga oligarchs noon at mga drug lords. Kaya malakas ang loob. Ngayon wala. Talamak na naman po ang mga droga dyan. Kawawa po ang ating bansang Pilipinas pagka ganyan ang mga taong nakaupo sa gobyerno. Sana wala din naman po magawa yung mga taong nakaupo sa gobyerno dahil hindi po nila kontrolado. Hindi po sila protektado ng presidente. Kung sila po ay protektado ng presidente, wala. Malinis po ang ating bayan, katulad ng Dubai. Di ba? Disiplinado ang mga tao. Talagang, ay nako. Sana ipagpa-Diyos na lang po natin ang mga nangyayari dyan. Sana Duterte na po ulit ang maupo. Sana kung ano lang, kung ako lang po ay magkakaroon ng kapangyarihan. Sana si Pangulong Duterte na ang talagang hanggat siya nabubuhay, siya pa rin ang presidente. So, imposible naman po, di ba? Pero yun ang talagang pinapangarap natin lahat, di ba? Sana at tuloy-tuloy ang pagbabago. Ngayon, nasayang ang mga nasimulan ng ating former President Duterte. Ay, yun. Hanggang dito na lang po at talagang nakakagigil lamang.
Ay, okay. God bless po sa ating lahat at sana po ay tayo mag-iingat palagi. Mag-iingat po kayo at ang buhay po natin ay iisa lang. Isang beses lang po tayong dadaan dito sa mundong to. Sana gawin po natin ang mga makakatulong sa ating mga mamamayan. God bless to all. Bye-bye.